Bayaran mo yon!
Matumal nung ano.
Oo nga.
Magtinda lang kaya tayo merienda nung.
Mukhang okay nga yun ah.
Yun ang maganda nung, testingin muna natin para malaman natin kung magkano ipipresyo natin.
O sige, ano ba ititinda natin?
Sige, ako na bahala. Kukuha na lang ako rito ng gagamitin ko. O, ito na nung.
Bilis lang pala eh. Tingnan natin. Uy!
Wow, ang sarap.
Mukhang masarap to ah. Ah, tara, tingnan na natin.
Teka lang, Ninong. Ako lang muna ang titikim para malaman ko kung makakabusog ba sa isang tao.
Ha? Uh, sige. Gutom na gutom ah. So ano, okay na. Magkano natin ibebenta?
Nong, huwag na pala tayo magtinda. Marami pala nagtitinda sa gawin na yun. Baka malugi lang tayo.
Walang iya ka, nagmerienda ka lang eh. Bayaran mo yon.